Ah, hi, magandang umaga sa ating lahat guys. <clears throat> Ito dito pag natapos to, sigurado nga one hundred percent na uh, hindi na siya gaanong traffic itong uh, tulay na to. Kasi yan, diretso na yan ng kwan, uh, papuntang uh, trese, Manggahan. Eh, medyo matraffic pa guys, hindi pa tapos. <clears throat> Ang labas nito sa may ano, Pascam. Ayan guys, oh. <clears throat> Dito sa kabila medyo tapos na, nakatambak na ata sila. Doon na uh, sa kabila, papaumpisa pa lang, ayan oh. Ayan. <clears throat> Yan yung inumpisa na nilang tambakan. Sana nga ay uh, matapos na ng maaga, no, para mabawasan yung uh, traffic. Kasi pagkadating ng hapon dito, nako, ang hirap dito guys dumaan pagka kayo nagmamadali. Sobrang traffic. Kaya pag dumaan kayo, pagka punta kayo ng trese sa hapon, <clears throat> ano, ayun yung tropa natin, no? <laughs> Si Chip. <laughs> Ayun yung tropa natin, ayan, ay nakamotor. Nahatid ata yung anak niya. <laughs> Tuwang-tuwa eh, no? <clears throat> Dito naman mga idol, yung yan, yung papunta na yan. Ah, ano yan, papuntang City Hall ng Imus. Ito yung papuntang ano na, ah, trese. Kung dire-diretso yan guys, may bagong daan. Papuntang trese na yon. Naic, Manggahan. Sa marami dyan guys, maraming ano way, maraming daan na rin. Kasi ang dami na rin shortcut dito na ginagawa. <clears throat> Ito may bagong daan na rin dito. Yan o, yung mga ginagawa nilang ano, rampahan. Ayan yung rampahan na yan. Ayan guys, oh, ayan. Ayan yung uh, bagong ano, dito yan. Ayan na yung ginagawa nila dyan. Ayan, dami na yung bagong ano ngayon, bagong mga <laughs> daanan na minsan di natin alam kung saan ang tagos niyan.
So, dito naman ako papunta. Diretso, didiretsuhin ko lang to. Pagdating ko doon sa may kanto, ah, kakaliwa ako doon. Papuntang ano na, papuntang Trece Manggahan kasi doon yung uh, una kong sundo ng mga taga-opisina namin. Mabilis dito mga idol pagka kayo dumaan kasi maluwag dito. Doon lang ang medyo matraffic doon sa may kung ano, yung bukana doon sa may tulay na ginagawa. Doon lang banda kasi bawal po doon ng ano, ah, pabalik. One way lang doon muna kasi ginagawa nga yung kalsada. O pag nagawi kayo doon, pumasok kayo doon ay uh, talagang <laughs> mahuhuli kayo doon ng mga, ng mga enforcer pagka umenter kasi kayo doon kasi may nakalagay doon na one way, no enter doon sa mismong bukana. Kaya pag uh, medyo makunat ang <laughs> ulo mo pag nag-enter ka doon, matik pagdating sa dulo talagang mahuhuli ka. Kaya yung mga kapwa rider natin dyan, uh, wag muna kayong mag-enter doon, maghanap na kayo ng ano, ng alternative na daanan o di kaya shortcutan na alam nyo. Kasi bawal pa doon. Swertehan na lang uh, mga idol pag uh, hindi kayo nahuli kasi talagang meron talagang nagpo-poste dyan na araw-araw. <clears throat> Dun sa may crossing ng ano, ng open canal. O yung open canal yun guys, yung may tulay na ginagawa. So dito, pagdating ay uh, kakaliwa ako dito. Dito medyo lumiit nga lang yung daanan. Kumipot siya. Ewan ko kung bakit. Pero hindi naman traffic dito. Ano, gaano, kwan lang. Kumipot lang yung daan. <clears throat> Yan. Wawakali tayo dyan. Magwakali. Ayan yan guys, yung diretso na yan oh. Yan, papuntang ano yan. three C. B I R ano, <clears throat> three C. Yan, papunta yan doon. <clears throat> Dito naman sa bandang kanan, papuntang Naic. Pero pwede naman din dyan guys sa ano, papuntang Naic. Kasi shortcutan naman yan. Ito, pwede rin dito. Papuntang three C B, B I R, di kaya City Hall. Dito pwede rin. Kaso, ang kon lang dito, malayo, iikot ka. Mas maganda doon pag doon sa una kong tinuro yung straight. Kasi doon talagang, talagang shortcutan na mabilis.
Yan, dito yung kuha nila. <clears throat> Pagdating mo dyan sa unahan, yung uh, parking ay uh, pa, paradahan ata ng kuwan yun. Sakayan ng uh, mga tricycle o mga jeep. Yan yung parang kuwan nila, yung Olympics na ano, yung oval na malaki sa City of One, uh, Cavite.